Naa diay ko'y nahuna-hunaan nga suggestions bahin bitaw anang issue sa korupsyon karon. So kani nga suggestion gikan ni sa grupo sa Samahan ng mga Kalalakihan ng Walang Malay. What if mag-tax holiday dagway ta, no? Tax holiday meaning mo stop sa tagbayad og tax tanan sa Pilipinas, kita nga mga taxpayers. Mubalik tagbayad sa tax kung mabalik na nang gi-claim nato karon nga gipangkawat sa mga politiko kana. Mag-tax holiday ta. Kay karon no, sige gyapon sila panguliktag tax. Nya karon wala na maayong napaingnan atong tax. Mag-tax holiday ta ta. Una siya akong nakita nga pwede sad mahimong solusyon na ning isyu karon. Tax holiday. Mo-stop tag bayad tanan nga mga taxpayers, ayha ta mobalik og bayad og tax kung mabalik na nang mga gipangkawat sa mga politiko. Sayon ra man na. Tanan nilang mga properties mo na ipang pang freeze na, pangkuhaon kay gikan man na sa atong kwarta, gikan man na sa tax nga kinawat. Kana.